Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay tayo ay magbebiyahe papunta sa island, papunta sa Santorini ulit kasi summer na ngayon ay yun na naman yung start ng ating trabaho. At uh, last day natin dito sa sentro ng Athens. Babalik na naman tayo dito after uh, six months. Matatapos yung summer kaya magbabalikan na naman ulit. Kaya guys, at tayo, itong araw na to, samahan nyo ako maglalakbay papuntang Santorini. At oh, tignan natin ang kaganapan ngayong araw na to guys. Samahan nyo ako. So everyone, welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay nandito tayo sa uh, Piria, kung saan nandito yung mga maraming uh, barko. Dito kami sa pier ngayon. Dahil guys, ay pupunta kami ngayon sa island. Punta na naman kami sa Santorini. At dito ang aming sakayan. Ito, ito. Naantay lang namin na pwede nang pumasok. Yan guys. Napakaganda naman itong view na tong umaga. Ayan. Nandito kami sa Piria, Gate one. At kami ay bibiyahe papuntang Santorini. Kaya guys, samahan nyo, na, samahan nyo kami na maglakbay. Maglakbay tayo ulit guys. So, ang lalaki ng barko. Naantay namin yung mga kasama namin, si manager. Ayan. At yan na yung mga Ang laman niyan ay mga package, container. Ayan, container. Pag ganitong oras pala sila nagkakarga. Guys, wala kaming maupuan. Wala kaming maupuan. Oh. <laughs> Sabi ko sa'yo eh. Bakit ka nagtsinelas? Nabuang ka na. Ayan guys, ang ganda ng ating tanawin ngayong araw na to. Dito tayo ngayon sa rooftop ng barko. O, diba? Good morning, Greece. You're so beautiful. Daming tao. Rabs. <laughs> And si Rabs, oh. Support her channel. <laughs> Anong ano mo? Channel mo? X Rabs. Ha? X Y? X Y L Rabs. Si manager. So, ayan guys. Nandito na tayo sa loob ng, hindi pa to loob, labas ng, labas ng ano, ano no? Barko. Nasa taas po kami ngayon.
Wala kaming naupuan sa baba kaya nandito na kami sa rooftop. Oh my God. Tignan natin guys yung tignan natin sa labas. Lalabas tayo. Tignan natin. Ayan. Ayan. Tignan natin ang labas. Ito ang labas. Dito tayo sa mga anuhan ba, sigarilyuhan. Wala na kami nakuhang ano doon ay upuan sa baba, punong-puno.
ঠিক আছে, উঠি নাই, আমি শুয়ে রয়েছি। আমার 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 মোবাইলে চার্জার লইছি কিনা সেটা আমি লইছি না লই নাই, এটা কনফিউশন আমার, ঠিক আছে, কনফিউশনে আছি আমি সবকিছু মিলাইয়া। সবে আমরা আইছি, বুঝলেন কত টানে টানে আইছি। এরকম তাহলে তো আমি লারিসার থেকে আমি ভাবছিলাম যে আমার লারিসার থেকে উঠছে, আমি শুধু নিচে, আমি শুধু উপরে উঠটা উপরে উঠটা আমার নিচে না শেষ।
আমি তো এটাই কইছিলাম, আপনি বললেন না ঝামেলা করবো না, চেঞ্জ করবো,
আমি ভাবছি কোনটা?
She's giving me yesterday this one. I met her in the in the other the other room of my house. She's a Greek and she's living she's living there in uh, Kefalonia.
What is up for the hair?
Uh,
Ayan guys, so tignan nyo naman. Dito ko sa rooftop ngayon.
Κυρίες και κύριοι, προσοχή παρακαλώ, παρακαλώ οι κύριοι επιβάτες, Κανίρη Δέσποινα και Φεσιλάνη Ανδρομάχη, θα προσέλθουν στο χώρο της υποδοχής. Ladies and gentlemen, passenger Taskina Zen and Abdullah Hassan, please proceed to the reception
Ayan. Lamig pa. Ito ang loob ng barko. Pasyal tayo dito sa loob, guys. Papasyal tayo sa loob. Ayan. Dito tayo sa loob ng barko. Barko. Ayan, nandito tayo sa loob ng barko, guys. See what you get. Okay. Ano yan? Kasama ko, guys, so tulog na sila. Sobrang haba yung aming paglalakbay, nine hours. From Athens to Santorini eh, ay inaabot ng nine, nine hours, guys. Oh, is colored. Ano?
Buti na lang napakaganda yung ano ngayon, panahon, hindi maalon, calm, kaya maganda yung aming biyahe guys. Ayan. Ayan. At ang aking mga kasama ay, ayan na sila guys. Oh. Ang ganda at nakahanap kami ng upuan na kami lang. <laughs> Ayan oh. Ay. And guys, ay masyado nang masakit ang likod. Kaya nakapaghanap kami ng may higaan o saglit. Dahil uh, tatlong oras pa bago kami makarating sa aming destinasyon. So, masyadong long ano, long trip. <laughs> Long trip, masyadong long trip ang aming uh, pupuntahan. So, very lucky kami kasi yung isang table ay walang tao kasi nagsibaba na. Kaya yung mga kasama ko, ayan na. <laughs> Nahiga na sila. Nahiga na sila guys. So, <laughs> pero hindi ka din naman maka-relax kasi siyempre naalala mo na yung pupuntahan mo. Kaya ganun. Ayan. Ay. Panibagong work again guys. Pa- panibagong pagkikibaka na naman sa mga iba't ibang tao. Dahil syempre hotel yung aming pupuntahan at uh, hindi pa namin gaano masyadong kilala yung aming amo dahil nga bago pa kami doon. Sana nga guys ay mabait. Pero nung nag-appointment naman kami, nag na-interview naman kami, parang ang bait naman nung amo. Sana nga ano, mabait. Siyempre kung hindi siya mabait, tapos ang layo mo na nga sa sibilisasyon dahil nasa uh, isla. Pero okay lang naman dito sa isla na to kasi na para ma, ano ba, maraming tao.
At saka ano din, crowded din dito sa isla na to dahil ito yung Santorini na isla. Nung last year doon din ako nag-work, kaya lang ibang hotel naman. At kami ay lumipat ng hotel na pagtrabahuan dahil doon sa previous na pinagtrabahuan namin guys ay medyo hindi, hindi maganda yung kanyang pamamaraan, yung, yung pagpapatakbo ba sa mga tauhan niya. Kaya naghanap kami ng ibang, uh, amo ulit doon kasi yung place nga ay maganda. Kaya parang nasa ano ka din, nagto-tourist pero at the same time nag-work. Yun, maraming gustong pumunta doon. Kaya lang expensive kasi doon na island. Lahat ng bilihin ay napakamahal, doble sa totoong price. Kaya enjoy din naman kahit syempre kahit mahirap kasi malayo ka doon sa sen-, sentro ng Athens at nandito kami sa isla. Saka long, very long na mag-stay kami doon dahil six months, seven months, six to seven months kami doon. Pagkatapos ng summer, balik ulit kami sa Athens, guys. Ayan. Tayo ay ano, umikot muna. <laughs> Tulog na tulog na ito kasama ko. Tulog na guys. <laughs> So, balikan ko kayo ulit guys. Merong kainan dito sa likod. Ayan o. May kainan. Ayan, may goodies. Hamburger. Hamburger. Pero ang mahal ng hamburger dito. Ay! So, babalikan ko kayo guys ulit. Biyahe pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin. So, ayan na guys. Nandito na kami sa Santorini ulit. Ito na oh, yung pier. Oh, ito na yung pier guys. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, lahat ng tao ay lalabas na.
Oh, nakalabas na lahat ng tao. At ito si Rabsh. Rab. Ayan, Santorini again. We're here, we're here. Six months. Uy, no. Ay, malulubat ng aking cellphone. Ayan, guys. Guys, at kami ay nakarating din sa wakas after nine hours. Ayan. Tingnan mo nyo naman yung aming manager doon. <laughs> Siya. <laughs> Yung manager ko ah. Si Ma- <laughs> kinakain niya yung kamay niya. Oh, gutom na siguro. <laughs> Yay! Alis na kami, guys. Pababa na kami. At nandito na kami sa aming destination. Oh, destination Santorini.
Destiny. Santorini.
Wow. Vlogger na rin. Vlogger na. Vlogger na rin si madam ko. Oh. Ang daming tao. Lalabas na kami.
Κυρίες και κύριοι, προσοχή παρακαλώ, το πλοίο έφτασε στο λιμάνι της Σαντορίνης. Παρακαλούνται οι οδηγοί με τελικό προορισμό το λιμάνι της Σαντορίνης, όπως μεταβούν στα οχήματά τους. Ευχαριστώ. Ladies and gentlemen, we have now reached the port of Santorini.
Ayan na guys, oh. Andito na kami sa mainland. So, ayun na nga guys. Andito na kami sa loob ng ko, sa taxi. Nasa taxi na kami. Video that. Ha? <laughs> Video! Ayan guys, nandito na kami sa loob ng taxi. At pupunta na kami sa hotel. So, see you in a bit, guys.
Ang ganda ng view. Ganda ng view niya. Kung, paano kung ano?
La merde.
Tignan mo yung ating ano, karga ba? Iba nang kinukuha.
Dito na kami guys. Nandito na kami sa bundok. My God. Ito lang ang bahay dito. Ay hotel oh, mag-isa. So guys, andito na kami sa aming bagong trabaho dito sa Santorini, dito sa bagong hotel. At eto na nga guys, ang kapaligiran. At tayo ay nasa bundok. At yan lang nag-iisang hotel na yan. Wala nang iba. At wala nang kapitbahay guys. Ayan, andyan yung dagat. Malapit lang din. Pero wala kang kapitbahay guys. Wala ka din makita kasi puro bundok. Ayan o. Malayo-layo yung mga iba't ibang hotel. Diyos ko, hanggang kailan kaya ako dito mag-i-stay? Na kaya ko kaya <laughs> mag-i-stay ng six months dito guys. Abangan ko. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Ne- See you next vlog. Thank you for watching and God bless po.